Gusto ko mabuhay ng hanggang one hundred fifty taon, isang sikat na centenarian Lola ang nagbahagi ng kanyang sikreto sa mahabang buhay. Eulogia Martinez Rivera, taga-Antipolo, ay ipinanganak sa Pilipinas noong taong eighteen ninety-six. Naranasan niya ang dalawang digmaang pandaigdig, martial law, at pagpalit ng maraming presidente. Tinagurian siyang Oldest Living Person in the World ng Philippine Book of Records nang kaniyang ipagdiwang ang kanyang ika one hundred twenty kaarawan noong Marso fourteen, twenty twenty-one. Hindi lang nalampasan ni Lola Eulogia ang buhay ng kaniyang mga kaedaran, ngunit maging ang kanilang mga anak. Ang lola na ito o mas tumpak kung tawaging lola sa talampakan ay regular na dumadaan sa mga medikal na pagsusuri. At taon-taon iisa lamang ang sinasabi ng mga doktor, siya ay malakas at malusog. Sobrang lakas na kung gugustuhin niya ay maari siyang sumali sa NASA space program kinabukasan. Sa kabila ng mahabang buhay, minsan lamang kung lisanin ni Lola Eulogia ang kanilang nayon at lagi rin siyang tumatanggi kahit sinasama na siya ng kanyang mga anak sa syudad. Para sa kaniyang mga anak, mas maganda kung syudad na lamang siya manirahan kaysa sa probinsya, ngunit hindi naman nakakasagabal kay Lola ang kaniyang matandang edad. Si Lola Eulogia ay mag-isang nakatira sa isang malaking kahoy na bahay na itinayo pa ng kaniyang pumanaw na asawa. Bukod pa rito, mayroon din siyang apat na ektaryang bukirin na may mga kalabaw, baboy, at inahin. Sa kabila ng lahat ng ito, mayroon pa ring sapat na lakas si Lola Eulogia para sa ibang gawain. Aming pinuntahan ang kahanga-hangang lola na ito upang malaman ang kaniyang sikreto kung paano mabuhay ng matagal at maiwasan ang mga sakit. Dumating kami sa kaniyang tahanan na handa na ang hapagkainan at dumiretso na kami agad sa interview dahil alam naming marami pang gagawin si Lola Eulogia. Lola Eulogia, ang haba po ng inyong buhay.